Good morning guys. Ayan, nandito tayo sa resort. Uh, tinitingnan natin tong mga tilapia natin dito sa fish pond, ano? Ayan. Pwede na sila ang pang uh, ulam, pang fishing. Ayan. Sa mga nagpapasyal dito sa resort, ayan, may mga namimingwit dito, nagpi-fishing sila. Nanguhuli sila ng tilapia. Meron tayong uh, red and black tilapia. Ayan. Sa kabila naman, dito meron ditong hito. Ayan, meron ditong hito. Halo, may hito, may tilapia. Ayan, dito sa kabila na to. Meron dyan. So, ito yung ating function hall. Nakagitna dito sa dalawang fish pond. Saka yun yung mga cottage natin. Ayan, ayun yung mga tilapia. Malalaki na. Ang dami nila, oh. Itong mga to, uh, dati naglaglag ako dito ng uh, four two pieces, ano, yung fingerlings, yung similya ng tilapia. So maliliit lang sila, laki lang ng kuko. Ang bili ko, zero point fifty cents, ano, fifty centavos per piece. Yung medyo malalaki, piso. So ayan, malalaki naman sila. Tapos maraming, itong mga red tilapia, kwanto, ah, uh, dati may nabili akong five hundred pieces. So naubos na yon. Nagkaroon ng mga anak, yung maliliit. Yan, dumami na naman. Ang bili ko naman doon is uh, nine pesos per piece. So mas mahal. Kaya ang ginawa ko, nagpalaki na lang ako. Hindi ko na inalis yung ibang breeder. Ayan, so ang dami nating uh, napakwa na napabuhay. So ayun yung malalaki, oh, yung mga breeder, oh, na malalayo. Ayun, oh, lalaki, oh. Yan. Kaya marami ng anak. Kaysa bibili pa ako, di ba? O yan, nandyan na sila. So itong fish pa natin is eight feet, ano? Yung kabila, fifteen feet. Yung sa mga hito, sa tilapia na may halo. So yung ating swimming pool nandyan. Kapag ka nagtapon kami ng tubig, diretso rito sa fish pond. Kaya hindi sayang, ano po. Tapos pagka kailangan naming uh, mamunla ng uh, palay dyan sa kabilang lupa, lote, kabilang kalsada, bubuksan lang namin yung uh, sarahan doon na tubo na D four. So yung tubig papasok doon, mapagpapa-umpisa na kami magpunla ng mga tub, ng mga kuan palay. So yung ating uh, tubig, ma magandang pandilig, ano, magandang ginagamit na pandilig ng ating mga mansanas. Ayan yung mga tanim nating mansanas, ayan, ayan yung mga nakalinya na yan. So ito yung ating uh, tilapia, ano, may mga pangulam tayo na nakukuha pag gusto natin mamingwit, meron tayo. Ayan. So ayan, mamimingwit tayo ng tilapia. Nakikita nyo yung Mga isda, ano, ang dami. Kapal nila. Ayan, oh. Yung mga malalaki, ayun, oh, nakalayo. Nakikita nyo. Yun, yung malalaki, ayun, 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 oh. Yan. Ang dami nila, oh. Yung iba, anak na lang iba riyan. Mas mainam pa nga siguro, gano'n na lang. Uh, wag natin hulihin yung mga breeder. Mabubuhay naman silang kusa dyan. Lalaki naman sila riyan. Ibigyan na lang natin ng pagkain para mas uh, lumaki sila, ano, mabilis lumaki. So, ayun, ating uh, isda dito, ano, yung red tilapia. Alam niyo itong red tilapia, masarap po ito na pinapaksiw, sinisigang. Mas masarap siya compare dito sa ating uh, black tilapia. Mas mahal nga lang, ano po. Ayan. Pag niluluto mo ito, kalasa ng kuwan, ng uh, lapu-lapu, ano po, yung ating uh, galing sa dagat, ano, yung lapu-lapu. Yan. Yan ang kalasa nun. Kasi ako, madalas ako magluto ng lapu-lapu. Gustong-gusto ko sinisigang yun, mga yon. Ayan, nakikita natin, ano. Ang daming tilapia, oh. Ayun, yung malalaki, oh, nakalayo. Hindi sila lumalapit. Ayan, nakita nyo kung gaano sila kakapal. Ayun, update lamang po. Salamat.